Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay punong-puno na naman ang vlog na ito ng kilig moments ng dalawa. Kung maaalala natin na noong nakaraan nilang pagkikita ay nabunyag na wifey ang nickname ni Veancy sa chat nila ni Kalingap Edu. Ngayon naman na noong nagkita sila ay talagang makikita natin ang pagbabago ng kanilang relationship sa isa't isa. Parang mas lalo silang naging confident at nawala ang mga hiya nila kapag nakikipag-usap sila sa isa't isa. At sa pagpapatuloy nga ng kanilang love story ngayon ay nagkita na naman sila sa labas dahil niyaya ni Kalingap Edu si Veancy sa isang date. At ito nga ang mga nangyari noong araw na yon.
Ang nais ko lang
Ay, ayun na po ata si Edu. Ay, si Kuya, Kuya Edu po.
Ano? Kanina ka pa, wifey? Ay, Veancy pala. Siyempre, kailangan lang may mga huwag kang mag-alala. Dito naman si ano eh. Si Habi. Ay, si ano pala. Be. Si Edu. Kalingap Edu. <laughs> Ano? Ready ka na? Tara na! Yung tao dyan, alam nga naman ako lang dito mga sa harap.
Edu pala ha, nadulas na naman si Veancy na hindi na pala Kuya Edu ang tawag niya kay Kalingap, kundi Edu na lang. Parang nag-level up nga ang kanilang relationship nitong mga nakaraang araw. Kahit hindi sila na-vlog ay parang may connection pa rin talaga sila sa isa't isa. Makikita na wifey na nga ang tawag ni Kalingap Edu kay Veancy. At nabunyag din maya-maya na hubby nga ang tawag ni Veancy kay Kalingap Edu sa kanilang chats.
Tanggap mo
Nagkita nga sila noong araw na yon para sana bumili ng mga damit ni Veancy para sa kanilang vacation sa Palawan dahil pinayagan nga siya ng kanyang mama. Ngunit mamaya ay pupunta pa rin si Kalingap Edu para naman personal niyang hingin ang safety ni Veancy at ipaalam kung pwede ba itong sumama sa kanya.
Um, ay nako. Gusto mo pa yata. May kahawak kamay ko eh.
<chuckles> Hindi po.
Ha?
Focus lang po kayo diyan sa pag-drive.
Ah, sige. Nakapokus na ako.
<chuckles>
Ito. Ha?
Tinitingnan ko lang po yung pagdadrive niyo kasi masyado po kayong mabilis.
Tinitingnan mo pagdadrive mo o tinitingnan mo lang talaga ako?
<chuckles> Yung pagdadrive niyo po. <chuckles>
Baka sala ang parking ko.
Okey na daw po.
Ha?
<laughs> Oh.
Okay na nga.
<chuckles>
Bakit nandito natin to?
Oo.
Hindi mo na alam?
<chuckles>
Grabe naman. Nililimutan mo mga sandali.
Na anong oras na rin sila noon nung nagkita sila ay talagang nakaramdam na rin sila ng gutom. Kaya naman, nag-drive muna si Kalingap Edu papunta sa kainan upang silang dalawa ay makakain. Napaka-sweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil noong makababa si Veancy ay talagang nag-flying kiss pa ito sa kanya. Kaya naman kinilig din si Veancy sa ginawa ni Kalingap Edu. Maya-maya ay umakyat na nga sila para kumain.
Panaginip ko,
Doon nga ay naghanap na naman ang kanilang sweet moments dahil talagang makikita na si Veancy ay parang nagiging komportable na kay Kalingap Edu. Dahil sinabi nito na okay lang daw na wala silang mabili na gamit para sa Palawan basta kasama niya si Kalingap Edu noong mga oras na yon ay okay na okay na daw siya.
Yata may taga-subo pa. Ano na?
<chuckles> Hindi po, ayoko.
<laughs> Ay.
<laughs>
Mm. Meron ka pang taga-ubos ng ano mo?
<chuckles> Busog na po kaya ako, busog na po.
Hmm? Diet ka?
Kaya po, para hindi po sayang. Hmm.
Pero teka, ano bibili natin?
Kahit ano, 'wag na po.
Kahit ano?
Kahit 'wag na po.
Kahit pa, pumunta ka pa dito sa ba, ano, layo-layo. Sayang.
Okey na po 'yan, kasama ko po kayo. <chuckles>
Tama na ako? Gusto mo lang, gusto mo lang makita, ganun ha?
Ang sabi ko po, masaya na po ako na kasama po kayo. <chuckles> Ang bihira.
Ano
<chuckles>
Kaya, ito ba yan?
<chuckles>
Baka uh,
Talagang lumalakas na ang loob ni Veancy sa pagharap niya kay Kalingap Edu at mukhang komportable na rin itong kasama ang binata. Kaya naman maya-maya ay hindi na nga sila naghanap ng mga gamit dahil sabi ni Veancy ay marami pa naman daw siya mga damit na galing sa mga sponsors na nasa bahay lamang nila. Kaya naman napagpasyahan nila na mag-date na lamang sila sa daan. Sabi nila ay mag-ikot-ikot na lamang daw sila at mag-drive-drive habang ini-enjoy ang simoy ng hangin na malapit sa dagat. Pagkatapos nito ay nagpark muna sila sa isang coffee shop para magpalamig at hantayin ang ibang Kalingap Boys para samahan sila sa bahay nila Veancy.
akin. Ang ganda rin ang view dito. Ayan. Yung mga ngiting yan, oh.
Mm.
Ang ganda.
Ang bihira.
Ang ganda. Mahalaga, magsama lang tayo. Yan ba ano? Tahimik. Uh, wala lang. Sasayang ng oras dito.
Grabe. <chuckles>
Balot. Mike. Tapos,
Meron na namang mic.
may bag. Bag. Parang mabigat baga.
Salamat po.
Ay, grabe.
Dami na naman pong ano.
Tara, gusto natin.
May, parang may damit.
Huh, ano yan? Bag? Ay, meron kami nito, di ba?
Mga damit. Mga damit din po. Ito. Ito, sapatos. Ayan.
Noong makarating na nga sila sa bahay nila Veancy ay sandamakmak na sponsors na naman ang nagpadala ng mga regalo na hindi na nga magkasya sa bahay nila Veancy sa dami nito. Parang hindi nila alam kung saan na nga to ilalagay dahil nauna pa talaga ang mga gamit bago ang bahay nila Veancy. Ngunit ganun pa man ay masaya na daw sila dahil bahay na lamang daw ang kulang sa kanila at okay na ang kanilang buhay. Kaya naman lubos na lubos ang pagpapasalamat ni Veancy at ni Kalingap Edu sa mga supporters at mga suportang natatanggap nila. Matapos nila mag-unbox ng mga bigay ng sponsors ay pinaalam na nga ni Kalingap Edu si Veancy sa kanyang mama.
Um, maano sana may mag-aano po sana si ano, mapunta sa isang malayong lugar. Ano yan?
Saan malayo yun?
Hindi naman po itatanan, no? Hindi, hindi pa na, ano lang, mag, maano kami, magbabakasyon. Magtutour kami.
Ay, mm. Naisabi na nga, hmm,
Oo. Mm.
Nasabi ko na po.
naisabi na nga sa'kin.
Opo, mapunta po kaming pa- Palawan.
Paalam na siya, mm.
Okay lang po ba yun?
Oo.
Na
You know, approve na approve na talaga ang mama ni Veancy na makasama si Veancy sa trip to Palawan ng Kalingap Team. Kaya naman bakas ang pagiging masaya ni Kalingap Edu dahil ito ang kanilang first vacation together. Maya-maya ay inabot na ni Kalingap Rab at ni Kalingap Edu ang allowance na galing sa mga sponsors na pinapabigay kay Veancy. Maliban dito ay may nagdagdag na naman ng one hundred fifty thousand para daw sa pampa-second floor ng bahay nila Veancy, kaya naman naiyak na rin ang mama ni Veancy dahil dito.
Thank you po. Para saan daw?
Sana ano, sa bahay niya.
Pabahay, pandagdag na naman.
Gusto nga daw niya may second floor kaya yun ang sabi niya kaya ano lang.
May second floor? O sige, ah, gawin natin yung best natin para mapa second floor po yung bahay ni Veancy. Total.
Ayun ay sobrang laking tulong po ng Kalingap. Kaya sobra po nagpapasalamat ako.
Hmm, grabe.
Hindi po namin maisuklian kung paano po namin maisusuklian ang ginagawa ng lahat sa mga sponsor po. Sobra.
Hindi na nga naiwasan ng mama ni Veancy na mapaiyak sa pag-aalala ng kanilang buhay dati noong wala pa ang Kalingap Team kumpara sa buhay nila ngayon na maraming blessings ang dumarating. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.